Attorney, kaugnay nga dito sa nangyayari dito sa South China Sea ay nagbabala po ang China laban dito sa Pilipinas dito sa mga kasunod ng mga civilian ships na pumasok nga dito sa South China Sea. According sa China, attorney, na kapag ang Pilipinas ay patuloy na aabusuhin yung goodwill na ipinapakita ng China, ay mapipilitan silang magpatupad ng mga counter measures.
Ay nako, dyan ako naaabala. Kasi kami naman po ang talagang nakipaglaban para sa mga mangingisda ng Masinloc at ng Pangasinan nung sila nauna ng pinagbawalan mangisda dyan ng China nung naging mainit ang ating hidwaan dyan sa Scarborough Shoal nung panahon nga na naging secret negotiator to si Trillanes na naging dahilan kung bakit nawala sa atin ang Scarborough Shoal. No? Kung maalala niyo noon, dinimanda namin ang China. Kami ang kauna-unahang nagdemanda sa China. Hindi namin inantay ang gobyerno. Dahil ang mga mamamayan ng Pilipino may karapatan sa mga tratado, kasama na ang karapatang mabuhay. At doon namin dinulog ang kanilang kaso para sa karapatang mabuhay at magkaroon ng hanap buhay, no? Doon sa UN Committee on Human Rights. No? At nagkaroon naman po ng arbitral tribunal na nagsinasabi, at ito po ang sinasabi ha, kinakailangan respetuhin ang traditional fishing rights. So ano, ang tanong ko, yang bang mga kakampi ni Hontiveros na mga taga-Akbayan na atin muna, yan ba'y mga mangingisda? Abay, hindi po ah. Basahin ninyo ang desisyon. Ang desisyon na pabor sa atin ay dapat respetuhin ang traditional fishing rights. Hindi po kasama dyan yung mga umeepal. Eh bakit nyo gagawin niya? Alam nyo naman magiging mitsa yan ng hidwaan. Eh, yung pagdadala nga ng supplies dun sa Ayungin, eh, nagkakaroon ng water cannoning, eh, ito pa kaya na napakadami nyo dyan, no? Hindi po kayo mangingisda. Ang sabi po ng arbitration, traditional fishing rights lamang po ang dapat marespeto dyan. At habang meron pang hidwaan, nandyan ang hidwaan. Ang problema po sa Scarborough Shoal, bagamat yan ay shoal, eh tinatrato ng China at ng Pilipinas na isla. At dahil yan po ay isla, walang desisyon ang tribunal tungkol doon sino sa mga nag-aangkin sa Scarborough Shoal ang merong soberenya. Ako naninindigan na walang kaduda-duda ang Pilipinas ay merong soberenya. Dahil ang pinakamalakas na ebidensya ng soberenya ay yung pag-exercise ng jurisdiction ng ating hukuman. At nagkaroon kasi ng banggaan dyan nung unang panahon ng 1900s ng dalawang barko, abay, hindi lang Court of First Instance, ngayon ay Regional Trial Court ang naghusga kung sino ang may sala sa pagbanggaan na yan, ay hanggang umabot pa sa Supreme Court. Mantakin mo, RTC at Supreme Court nagdesisyon. So yan po yung pruweba na tayo talaga meron pinakamalakas na titulo dyan sa Scarborough Shoal. Pero ang problema, hanggang hindi pumapayag ang China na idulog itong issue ng Scarborough Shoal sa hukuman, sa International Court of Justice o di naman kaya sa binding arbitration, Eh wala pang desisyon na totoo ang aking sinasabi na tayo nga mayroong pinakamalakas na titulo. So hanggang may hidwaan po, wala pong alternatibo kung hindi sa pag-uusap, sa diplomasya para mapatuloy nga yung mga karapatan ng ating mangingisda na mangisda. Palibasa, itong mga kakampi ng antivirus, epal lang ng epal, <laughs> bali wala sa kanila yung mawawalang hanap buhay ng mga mangingisda kapag nagalit muli ang China. Tandaan niyo po, basahin niyo po ang desisyon. Ang meron lang tayong karapatan pa lamang dyan, dahil nga meron pang hidwaan doon sa pinag-aagawan na di umano ay isla, ay traditional fishing rights. Atin muna, hindi po kayo mga fishermen. At yung ginagawa ninyo, banta po yan sa kabuhayan ng ating mga mangingisda.
At
Kapag tinutuon ng China yung kanilang banta.
Malinaw, attorney, na yung ginagawa ng Akbayan, ito yung kakampi ni Senator Hontiveros, ay nagpapalala lang sa issue at hindi talaga sila nakakatulong. Kasi ang plano sana nila, bigyan ng supplies yung mga mangingisda daw doon sa Bajo de Masinloc. Pero yung ginagawa nila, attorney, mas pinapalala pa yung issue at higit sa lahat, delikado para sa ating mga mangingisda.
Eh kung supply lang ang dadalhin nila, ganun ba silang kadami? Hindi po, <laughs> talagang beyond providing supplies po yun. No?
Oo.
Talagang umeepal po sila. Eh, pasensya na lang sila. This time around, walang mga camera para makapture ang kanilang epal. Mga journalist na namamahayag na kung ano ang nangyari, pero wala yung mga visuals na inaasahan nila. Kasi hindi naman sila hinarang, no? <laughs> Parang siguro sabi ng China, epal lang naman ito, wag na nga natin pansin ito, nagpapapansin.
Pero
parang si Trillanes, di natin pinapansin. <laughs>